Pusa pala. Takot siya sa pusa.
Kinagiliwan ng netizens ang video ni Chinita Princess Kim Chiu, kung saan ay makikita na napaatras ito nang makakita ng pusa sa taping ng What's Wrong with Secretary Kim. Matatandaan na sobra ang phobia ni Kim sa mga pusa, dahil umano ay tinititigan siya nito sa mata. Kaya naman nang makakita sa set ng pusa, ay talaga namang natakot ang aktres at napaatras na lang. Narito at panoorin natin ang nasabing video ni Kim kasama ang veteranong aktor na si Romnick Sarmenta.
Five, four, three, two, one. Action!
Meron kang hindi sinasabi sa akin. Dahil ba nag-usap tayo kanina?
Alam ko na po kung sino po sa magkapatid si Boy. Si Boss Monica.
Sigurado ka?
Takot siya sa pusa.
Samantala, binalikan ng KimPau fans ang naging asaran noon nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Twitter. Pusa kasi ang ginagamit na pangasar ng aktor kay Kim tuwing nagbabardagulan sila sa X. Yung mga pusa ko baka gusto mong alagaan muna. Tabihan mo matulog. Ito nga ang naging biro noon ni Paulo kay Kim nang asarin siya ni Kim dahil napilit niya ito na mag-TikTok. Sa kabilang banda ay excited na ang KimPau fans sa paglabas ng What's Wrong with Secretary Kim. Kung mapapansin kasi ay madalang na ngayon mag-showtime ang aktres, dahil nga ito sa puspusan na taping ng naturang serye.